Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay magbibigay ako ng step by step kung paano mapalapit sa puso ng isang single mom o single mother o hiwalay na sa kanyang asawa. So, yan po ang ating pag-uusapan ngayon. So guys, narito ang ilang tips kung paano mabighani ang single mom sa'yo. So yan po ang ating tatalakayin ngayon. Ang number 1 ay kilalanin ang kanyang kalagayan. Unawain ang pagiging single mom ay may kasamang maraming responsibilidad. Bigyan siya ng espasyo at intindihin ang kanyang mga priorities, lalo na ang kanyang mga anak. So ang ibig sabihin, para mapalapit tayo sa puso ng isang single mom, dapat kilalanin natin ang kanyang kalagayan. Yan po yung number 1. At ang number 2 naman, igalang ang kanyang anak. Mahalaga sa kanya ang relasyon ng kanyang anak sa sinumang taong papasok sa kanyang buhay. Maglaan ng effort para makipag-ugnayan ng maayos sa bata kung dumating na kayo sa puntong iyon. So, alam nyo na yon. At ang number 3 naman, huwag madaliin ang lahat. Ang single mom ay kadalasang maingat sa pagpasok sa isang relasyon. Huwag magmamadali. Bigyan siya ng oras upang makaramdam ng tiwala at seguridad sa iyo. So, ang ibig sabihin guys, hinay-hinay lang. Huwag madaliin ang lahat. So, ang ibig sabihin, bigyan po siya ng oras para sa inyong maging relasyon. At para naman mas relax, hindi po yung nagkakaroon ng komplikasyon kapag nagmamadali. So mas maigi na yung dahan-dahan. May kasabihan nga na little by little, one get far. Ibig sabihin, no, kahit pakaunti-kaunti, makakarating ka rin sa malayo. Yun ba yun ang translation sa <laughs> Tagalog, no? So, little by little, one get far. So, number 4, ipakita ang tunay mong damdamin.
Magpakatotoo. Kung may nararamdaman ka, ipahayag ito ng mas respeto at malasakit. Huwag gawing komplikado ang mga bagay o magbigay ng maling signal. So, ang ibig sabihin, ipakita mo ang tunay mong damdamin. Yung totoo talaga na nanggagaling sa iyong kalooban. No, magpakakatotoo. Huwag nang ano, kung anong ibig sabihin, yung paikot-ikot pa. Diretsahan, idiretso mo na kung ano yung talagang tunay mong damdamin para naman mas hindi komplikado pagdating ng panahon at walang maling signal na ano yung single mom, no? So yan po yung number 4, ipakita ang tunay mong damdamin. At ang number 5 naman, suportahan ang kanyang pangarap. Iparamdam sa kanya na handa kang maging katuwang, hindi lang sa emosyon, kundi pati na rin sa kanyang mga layunin sa buhay. So kahit na nag-iisa na lang siyang tumataguyod sa kanyang anak, meron pa ring pangarap, no, ang isang ina na para sa kanyang buhay kasama ang kanyang mga anak o anak. So kailangan nating suportahan ang kanyang pangarap para naman mapalapit tayo lalo sa kanyang puso. So yan po yung number 5. At ang number 6 naman, iwasan ang negatibong opinyon tungkol sa kanyang nakaraan. Huwag maghusga o magtanong ng sobra-sobra tungkol sa kanyang dating relasyon. Maging sensitibo sa kanyang pinanggalingan. So ang ibig sabihin po guys, huwag po tayong magtanong yung hindi na kayang sagutin para na lang respeto sa kanyang nakaraang relasyon na kung maaari lang ay gusto na rin niya, hindi naman totaling kalimutan, ngunit mas minabuti na na wag na lang masyadong pag-uusapan. So, mas maigi na wag magbigay ng negatibong opinyon tungkol sa kanyang nakaraan. So, yan po yung number 6. At ang number 7 naman, ipakita na kaya mong mahalin siya at ang kanyang anak. So ito po ay isang napakahalaga para sa isang single mom dahil kahit pabalik-baliktarin ang mundo, natural, anak niya yon. Kaya alam ko kung ano yung damdamin ng isang single mom dahil babae din ako, no, na may anak. So, talagang napakahalaga po dahil yun na nga ang sinasabi ko na kapag ang isang single mom ay pumasok sa isang relasyon, ay gusto niya talaga na para sa susunod ay magiging maayos na ang lahat kasama ang kanyang anak. So yan po yung number 7, na ipakita na kaya mong mahalin siya at ang anak niya. At ang panglas naman natin, magpakita ng pagmamahal sa maliit na paraan. So ano naman ito? Gawin ang mga simpleng bagay na magpadama sa kanya ng espesyal, tulad ng pagpapadala ng thoughtful messages, pagbibigay ng oras, o maliliit na regalo na may kahulugan. So alam naman natin guys na sa bagay hindi po nadadaan sa mga regalo ang pagmamahal ng isang babae, ngunit hindi naman sinabing yung kami talaga ang mag-demand, ang babae talaga ang magsabi na ganito ang ibigay mo, ibang usapan na po yan. Ang ibig sabihin, yung manggaling talaga sa isang lalaki na pinapakita niya ang pagmamahal niya kahit sa maliliit na paraan, no? Pagbibigay ng mga simpleng bulaklak, kahit hindi na bulaklak, kahit na yung mga thoughtful messages, no? Na kumusta ka na, kumain ka na ba, o ganito ganyan, yun ang ibig sabihin. Para sa amin po yun, ay napakahalaga na po yun kung galing sa aming minamahal o may gusto kami. Kaya yan po ay isang paraan ng pagbigay ng pagmamahal o pagpapakita ng pagmamahal sa maliit na paraan. Para naman masiyahan, no? Dahil kami talaga, simple lang din ang mga babae na kapag may natanggap na kahit ano pa yan, basta galing sa mahal namin o gusto namin, ay napakalaki na pong value ng maliit na bagay na yan. So, hayan po guys, yan po ang ating topic ngayon kung paano mapalapit sa puso ng isang single mother o single mom na tinatawag. Maraming maraming salamat sa inyong lahat at sana nagustuhan nyo ang ating content ngayong araw na ito. At para na rin sa pangkalahatan, sana huwag kayong magsawang manood sa channel ni Ate Estela ninyo na kahit man maraming mga dapat pang ayusin o dapat pang baguhin sa aking presentation, ako po'y humihingi ng mga kapatawaran sa aking mga mali-mali, no? Sana maunawaan nyo ang lahat. Maraming salamat. Hanggang sa susunod, ang inyong lingkod si Ate Estela ninyo. Bye-bye!